Hello guys, magandang hapon sa inyong lahat. Ipapakita ko na sa inyo yung aking cart, yung kabuuang cart, kung paano ko nga ba ito pinagawa. Umpisahan natin sa bubong. Ayan. Ang bubong nito guys, lata. Ayan. Plain sheet ang bubong yan guys. Hindi yan katulad ng bubong ng ibang cart na parang trapal, yung manipis lang. Tapos madaling mabutas ito guys, trapal talaga yan. Ay, ang ito, plain sheet, makapal. Tapos ang sunod natin ay itong harap. Yan. Pasensya na kayo guys, mainit ang panahon ngayon kaya puro sikat ng araw. Itong harapan, pinagawan ko ng lagay ng estero. Ito guys, sukat na sukat ang estero dyan. Sarap. Ito, lagayan ko ng yelo. Lagayan ng yelo yung estero yan. Kasi lagi akong maraming dalang yelo para sa palamig guys. Tapos ito naman, ito yung lagayan ko ng palamigan. Nakapix, naka ano lahat yan, sukat lahat yung aking mga lagayan. Tapos lagayan ng palamigan. Tapos ito guys, ito mga lagayan ng sauce. Ito chili garlic saka fried garlic. Lagayan ng toyo mansi. Lagayan ng toothpick. Ito ganun din, lagayan ng toothpick, toyo mansi, chili garlic saka fried garlic. Saka ito guys, yan. Pare-pareho yan. Tatlo ang pinagawa ko na lagayan ng mga sauce. Dahil pag dinudumog, naghihintayin sila sa paglalagay ng sauce. Pag-iisa ang lagay ng sauce. Yan, tapos ito yung butas ng lagay ng kaldero guys. Ito yung lagay ng kaldero. Walang kalan yan guys kasi dito ko na niluluto sa bahay ang kanin. Hindi ko na iniinit ang kanin kasi hindi naman lumalamig yung ayos yung kanin pag tinitinda ko eh. Matagal lumamig ang kanin pag nasa kaldero makapal. Tapos ito guys yung kalan ng siomai. Single burner ang gamit ko dyan guys. Medyo huwag nyo nang pansinin, medyo kalawangin na kasi siyempre gamit araw-araw. Tapos dito yung butas niyan, yung buhayan ng kalan. Yan. Tapos yung hose, dito ko lang pendaan. Yan. Tapos ito yung tangke. Sukat din yan guys, yung tangke niyan. Yan. Nakasukat din yan. Tapos ito yung battery gamit ko guys sa aking mga ilaw. Naka-charge ngayon kasi lobat.
Yan, ito yung charger na gamit ko. Binili ko lang sa online na yan. Charger ng battery. Yan. Tapos dito guys sa taas, ito naman yung mga istakan ko. Yan. Ito yung mga istakan ko ng gamit sa taas. Yan, malaki yan guys. Marami ako nailagay dyan. Ang kagandahan dyan, kahit masundot ng matigas na bagay ang ating bubong, hindi basta-basta nabubutas. Tapos itong try muna natin tanggalin yung charger guys para makita nyo kung paano ko pinapagana ang battery. Ito guys ito yung clip. Pareho lang ng clip yung battery sa charger. Ito yung clip ng ilaw. Kiniklip ko lang yan dyan. Yan. Ito guys, yung battery to, pinagpalitan ko lang ang battery ng sasakyan. Yan. Kaya hindi na ako gumastos ng bagong battery. Tapos nilagyan ko lang ng switch. Ito yung pinaka-switch ng ilaw. Switch lang ng bahay yan yung ginamit ko dyan. Diskarte lang ba guys. Tapos pag pinindot ko to, ang gagana itong nasa kisame para makita itong baba. Tapos palibot. Yan, may ilaw yan, palibot. Palibot guys, may ilaw niyan. Yan, paikot yan. Dito. Yan, para basang-basa yung ating mga nakalagay. Yan, mga presyo. Paikot yan. Kaya ano napapansin nyo guys, doble yung ilaw ko, paikot. Kasi pag yung sobrang lakas ng ulan, tapos madilim, kailangan kong paliwanagin pa. Yan, ito naman ang pipindutin ko. Yan. Yan. Yan, bali dalawa na yung bukas dyan. Mas maliwanag na yan guys. Yan, dalawa na yung buhay dyan. Oh. Paikot pa rin yung ilaw niyan. Yan. Dalawa paikot. Yan guys. Tapos ito namang isang switch. Kaya tatlong switch to. Pag binuhay ko naman to, dito naman yan. Yan, dito naman yan sa harap. Dito sa may side wheel. Yan, para maliwanag pa rin yan. Tapos dito guys sa loob, yan yung mga lagayan ko. Itong sahig, nilagyan ko lang ng pinaka rubber matting. Marami na bibili niyan yung rubber matting para malinis tingnan. Yan guys. Tapos Pag magpapagawa kayo ng sa motor cart, yung pinaka side wheel, lalagyan yun, papalagyan nyo ng shock. Papalagyan nyo ng shock. Kasi pag walang shock yan, matagtag yan, matalbog yung mga paninda nyo, hindi makita yung shock guys. Basta mayroon dyan sa ilalim. Sa ilalim. Ayun. Ayan yung shock guys. Oh. Ayan. Kahit ugain mo, hindi yan matagtag. Hindi yan matagtag guys kasi may shock. Kasi pag yung side wheel mo walang shock, napakatagtag yan. Tapos lahat ng paninda mo tatalbugan. Tapos itong dito ko nilagay naman yung mga presyo. Yan. Ito yung pinakalagay natin sa loob. Paikot, meron din yan. Tapos meron din tayong GCash guys. Kasi marami nang nagbabayad ngayon through GCash. Yan. Kaya pag may magbabayad ng GCash, ni-scan lang sila dyan. Yan. Tapos ito yung channel ko. Eh. Ayan. Pwede nyong gayahin yan guys, yung aking cart. Lalo-lalo dun sa mga walang idea sa design ng cart. Ayan. Ayan guys, ito yung dito sa likod. Pinakahuli, pinalagyan ko ng kainan. Paikot din yan. Tapos to. Ayan, kainan din yan. Paikot. Ayan guys. Tapos ang advice ko sa inyo guys, pag magpapagawa kayo ng cart, bibili muna kayo ng gamit, lahat ng gamit ng cart bibili nyo para pag ginawa yung cart, susukatin lahat ng gamit nyo para sukat lahat. Kasi pag yung hindi sukat, merong sikip o luag yung gamit nyo lahat. Kita niyan guys, sukat lahat yan. Kahit steamer, sukat na sukat sa kaldero, sukat na sukat yan. Tapos ito, lagayan ko ng mga tong. Lagayan ng tong sa mga kawot ng pang siomai rice. Tapos ito, lagayan ko ng grapon na lagay ng pera. Yan. Nakasukat lahat yan guys. Basta pag magsa-siomai rice kayo, hindi na kailangan ng kalan itong rice natin. Kahit sa bahay niyo lutuin. Hindi basta-basta nasisira ang ating Java rice. Basta atsuete ang gamitin nyo, huwag kayong gagamit ng food color. Pag food color ang ginamit nyo, madaling masira ang kanin natin kasi medyo basa-basa. Pag atsuete kasi medyo dry ang kanin natin eh. Kaya matagal masira. So ayun guys, ayun yung kabuuan ng ating cart. Ayan. Yan lang ang motor na ginagamit ko guys. Pero malaking tulong yan. Malakas yung motor na yan. Oh. Ayan guys. Oh.
Sana may nakuha kayong idea uli sa aking maiksing video guys. Ayan guys, tinuturo ko sa inyo yung mga dapat nating gawin sa umpisa para hindi na kayo mahirapan kagaya ko. Kasi nung nag-uumpisa pa lang ako ng ganitong negosyo, hula-hula lang lahat guys. Ayan guys. Yung wiring niyan, ang aking ilaw, ako lang din ang gumawa niyan. Ako lang din nag-set up. So ayan guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood at tanong lang kayo kung meron pa kayong gustong malaman sa ating siomai business guys. Hanggang dito na lang ang aking video guys. Maraming maraming salamat. Bye bye.